Alam mo ba na pwede kang kumita ng pera online kahit hindi ka nagbebenta? Imaginein mo ito. Meron bumili sa Shopee kahit hindi mo ito kilala. And the best part, meron kang kinita na komisyon. Sounds too good to be true, di ba? Pero legit yan. Ito, tuturuan kita step by step paano maging affiliate sa Shopee mismo. Tapos, kahit baguhan ka, pwede mo itong gawin full-time income or extra income. Kaya make sure na tapusin mo yung video na to kasi at the end of the video, meron akong i-share sa'yo na bonus tip kung paano ka kikita ng mas mabilis. Now, ano yung Shopee Affiliate Program? So, very simple lang. Ito yung programa kung saan meron kang special link, okay, na pinost mo sa kahit anong social media platform. Kapag meron nag-click at merong bumili ng produkto, is meron kang kikitain dyan na hindi mo na kailangan pa mag-inventory, okay? Hindi na kailangan mag-deliver pa or mag-ayos ng return. So halimbawa, ikaw yung nagiging middleman na ang gagawin mo lang is mag-share ng link. Ang Shopee mismo, isa sa pinakamalaking online shopping platform dito sa Pilipinas. So malaki talaga or malawak talaga yung audience mo. So tinatanong mo yung sarili mo, bakit ka mag-Shopee affiliate? So first of all is trusted brand. Hindi mo na kailangan pa mag-explain kasi legit talaga. Second is malawak yung product range. From gadget to damit, kitchenware to beauty products. Actually, lahat nandyan na talaga. Number 3 is mataas yung conversion rate. Ibig sabihin, marami talaga bumibili sa Shopee kasi nakasanayan na ng mga tao. Number 4 is meron silang mga special campaign kagaya ng 3-3, 6-6, 11-11, 12-12. Kaya, perfect talaga para mag-promote. So, paano naman mag-sign up as an affiliate? So, actually guys, it's totally free. Wala kang babayaran, no? So, first yung gagawin mo is you click mo yung link na sa description box below. Second step is mag-sign up ka. Third step is i-fill up mo lahat ng form dyan. Number 4 is hintayin mo mag-email sa'yo si Shopee. So actually within 3 to 5 days. Kaya legit talaga na email yung ilalagay mo dyan. Step 2 is paano naman mag-navigate ng dashboard. So guys, dito sa dashboard, dyan mo makikita. First is yung products na pwede mong i-promote. Second is yung commission rate per product, if ilan talaga yung kikitain mo. And lastly, dito mo makikita yung report or statistic if ilan yung nag-click at ilan yung bumili. 3 is paano naman gumawa ng affiliate link or saan mo makikita yung affiliate link.
So, halimbawa, let us say, no, na verify na yung account mo, isa ka ng affiliate, okay? So, pumunta ka lang mismo sa Shopee. So, dyan makikita ka ng product. Let us say, meron ka lang nakita yung product dyan, di ba? So, i-click mo lang yung share, okay? Once na-click mo yung share, meron ka dyan makikita na affiliate link. I-copy mo lang. Tapos, pwede mo na itong i-post sa mga social media platform. Step 4 is paano mag-promote ng affiliate link mo at saan mo ito i-promote. First is social media post. So, pwede ka mag-post sa Facebook, Instagram, TikTok, yung product na ginagamit mo. Second is YouTube reviews. So, mag-unboxing ka dyan. Kahit simplihan mo lang, basta malinaw at maintindihan talaga ng tao. Next is Messenger or group chat. So, pwede mo i-share sa mga friends mo, family mo, loved ones mo regarding sa product na ginagamit mo. Tip ko dito is huwag ka lang magpo-post dyan ng kung ano-ano. So, dapat nagbibigay ka din ng value kasi once nag-post ka dyan ng kung ano-ano, nagiging spam ka na. Step 5 is paano kumita at mag-withdraw. So, kapag meron nag-click sa link mo at merong bumili, is meron ka dyang agad komisyon na kikitain. So, merong cut-off actually si Shopee. So, every month actually twice, okay, 15 or 30. So, saan yan mapupunta? Actually, sa Shopee Pay mo or sa SeaBank. So, kaya mag-verify ka ng account mo sa Shopee, sa Shopee Pay. If SeaBank naman gagamitin mo, okay, just comment below SeaBank para mabigay ko sa iyo yung details kung paano. Now, ito yung bonus tip para at least mabilis ka ang kumita mismo sa Shopee as an affiliate. So first nang gagawin mo is pumili ka ng trending products, lalo na kapag merong sale. Next is dapat gamitin mo talaga yung produkto mismo before ka mag-share para at least authentic talaga. Next is consistent is the key talaga. Kasi kapag madalas ka talaga nagpo-promote, syempre tataas talaga yung kikitain mo. Next, at pinaka-last at pinaka-importante talaga na tip is i-take advantage mo talaga yung mga sale para mas maraming bumili. So, yan lang guys, okay? Yan yung full guide step by step kung paano ka kikita as an affiliate sa Shopee. So, kung nagustuhan mo ito at gusto mo pa maraming tips kung paano kumita ng pera online, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron kaming bagong video. At kung meron ka mga katanungan regarding sa topic natin for today, just comment below para masagot natin.